Good morning! So, ayan na guys, magluto na naman tayo ng dinuguan for today's videos. Ayan. Ayan, pinahiwa ko na yan doon. Tapos, hiwa na tayo ng mga sibuyas, bawang, luya, sili. May kasamang sangib yan guys. Mas masarap pag may sangib para matanggal yung langsa. So, ayan na. Tayo magigisa na ng sibuyas, bawang, at luya. Igisa lang natin siya guys. Yan, taray. Ang bilis. Hanggang magba-brown siya. Tapos lagay na natin ang karne. Yan, lagay natin. Yung luto-lutuan lang na ano, walang ka-arte-arte. Mm, basta maluto lang siya ng maayos. Diba? Ayan. Lagay ko na yung sangib para mas lalo siyang bumango. So, ayan na yung dugo guys. Nilagyan ko yan siya ng suka nga pala. Tapos yan, sangib. So, ayan na. Patuyuin lang natin yan. Simpleng luto-lutuan lang. Ay, hindi na natin yung ano, wag na yung high-tech, high-tech pala, charot. Ayan, nilagyan natin ng suka. Ayan na, patuyo na siya. Pakuluin na natin ang pakuluin. Mas masarap kasi medyo tuyo siya bago mo ilagay yung dugo. So, tuyo na siya guys. Pwede na ilagay natin yung dugo. Yan na. Try nyo yung sangib guys, di kayo yung bawing. Try nyo yan ilagay sa ano, lulutuin nyo, ang sarap. Mabango. Asin. Haluin ng haluin para hindi mamuo ang dugo-dugo. Ayan, magic sarap. Kailangan talaga ng magic sarap. Talagang magmamagic ang sarap. Charot. So, ayan, kumulo na siya ng kumulo. Pakuluin lang natin siya ng pakuluin hanggang maluto talaga yung dugo niya. Ayan. Ayan. Lagyan. Imbis na gata ilagay dyan guys, nilagay ko pala dyan is harina para medyo lumapot man siya konti. Konti lang yung nilagay ko. Bumili ako limang pisong harina pero hindi ko inubos yun, konti lang. So, ayan na. Ang ating simpleng dinuguan. Diba? Simpleng dinuguan lang yan. Pero masarap.
Ako nagluto eh, kaya masarap. Charot. <laughs> Pag ako magluto, sabihin ko talaga masarap. Ayan, that's our simpleng dinuguan. So, ayan na guys. Thank you for watching.